Dito sa Visayas, partikular na sa Samar, narating ko ang iba't ibang lugar gaya sa bayan ng San Jorge kung saan may magandang pasyalan, ang Blanca Aurora Falls. Napakaganda ng talon na ito. Kaya ang aking nasabi, sadyang maganda ang Samar. Sa aking pagbalik sa Samar, ang susunod ko namang destinasyon ay ang Guiuan sa Eastern Samar. Sakay ako ng Mid-Sea Air Express, maginhawa ako nakarating ng Guiuan. Ang Guiuan ay may magandang airport at itinuturing na isa sa pinakamahabang runway sa buong bansa. Mula sa airport ay matatanaw mo ang Doppler radar ng Pag-asa. Ang airport ng Guiuan ay ginawa ng mga Amerikano noong Second World War. Hanggang ngayon ay ginagamit pa ito.
twenty million na lang yung fire truck.
Akin naman pinunta ng surf camp sa Calicoan Island sa Guiuan at pakiramdam mo, nasa Hawaii ka sa ganda ng mga beach at malalaking alon. Siguradong gusto mo agad lumangoy sa napakalinis na dagat ng Guiuan. Dito rin makikita ang isang lumang naval base ng mga Amerikano noong nineteen forty-six. Maraming magagandang resort hotel sa Guiuan na abot kaya ang mga presyo at mga masasarap na pagkain. Matapos ko ikutin ang Calicoan Island, tinungo ko naman ang Homonhon Island. Sakay ng isang malaking lantsa, namangha ako sa ganda ng isla ng Homonhon at meron pa kaming nakitang mga dolphins at seabird na mistulang sumusunod sa lantsa na aming sinasakyan. Sa aking paglalakbay, maraming magagandang tanawin sa Samar, malilinis na beach at sariwang hangin. Para sa Mata ng Agila, Byron Alcoba, E B C News.